Hello guys and good evening everyone. Ayan, maglakad-lakad ako. Mayroon ba ako kasama pala? Lakad-lakad lang. Ah! Where are you? Ayan ang mga sasakyan nila. Ang dumi-dumi na nakaparking. Ngayon pa naglakad-lakad sa kulang ng mga tao naglalakad. Dati-dati, ang dami-dami. Pag ganitong oras, alam mo, ang daming tao naglalakad. Eh ngayon, oh, kunti. Doon lang siguro madami, oh, doon sa may highway, sa may exercisean. Ayan.
Pipiliin ko.
So, dito sa Saudi mag-exercise gabi eh. Doon sa Pilipinas, mag-exercise ang mga tao sa umaga. Baliktad, no? Dito pag alas 5, ganun, alas 6, diyan naglalakad-lakad na alas 9. Pag sa Pilipinas, kami mag-jogging kami doon sa amin, 5:30 ng madaling araw hanggang mga 7, ganun. Eh dito baliktad ang utak. <laughs> Kasi mainit kasi pag umaga, di ba?
Hindi punta sa terrace.
Ha?
Sa terrace.
So, yan. Dito kayo exercise. Dami dito naglalakad-lakad na tao. Kasi hindi ka na binat ilang araw. Ang pusa, nag-jogging din ang pusa, oh. Nagriada rin sila mga pusa, oh. Ya, ilan, dalawa.
Yung mga pusa?
Oo. Ayan, oh. Tsaka yun.
Doon pa yung sa
Doon pa lang. Doon sa may ano. So, ayan. Nandito kami sa Siam. Buhok.
Gusto ko lang yung malambot ng buhok.
Oh, ayan, Dab. Ano pa ang hanapin mo? So, yun. Di na, sa dami niyang isip, di na maano yung bibilhin niya. Wala. Ano ba yan? Yan, pangpakinis yan. Ayan, nandito kami sa Sarawat. Namili ng mga ano, daming mga tao.
Tago niyang kasiksihan niya.
Ayan ang aming dinner.
Sarap.
May sinigang.
Takot siya.
Hindi.
Takot siya nung kumain ng kanin.
Ayan ako.
Kuha na kumakain ng kanin niya, te, yung sinasaing niya.
<laughs> Ano yun nga eh?
Pag tatlong araw ko na, te. Alam mo tayo, ang kanin tayo, tatlong araw yan, te.
Talaga?
Ito ngayon, isang ko.
Ayaw mo na pumunta doon.
Kami kami ba na ah. Wala lang pulos. How are you?
Sabi mo, ayaw mo nang pumunta. Eh, hindi ka na inutusan.